Natanggap ko yung sahod ko, no, bili tayo ng ano, aparador. Kahit yung ano lang, yung tilang aparador, kasi itong aparador nga, sira na siya. Yung aparador ko ito ni Inang eh. Ano to, sira na. Dito pa yung mga damit ni Inang. Ayun guys, itong aparador na ito, ito yung ano, um, binili ko na aparador ng aking lola o ng aking inang nung, ano, nung buhay pa siya, nung kasalukuyang uh, nasa ibang bansa ako, binigyan ko siya ng pambili ng, ano, ng kanyang aparador. So, dito pa yung mga damit ng lola ko, hindi pa namin, hindi pa namin ito tinatapon, so andyan lang siya. Kasi sa kanya ito eh, binili ko ito para sa kanya dati. Yung salamin niya wala na rin kasi uh, basag na rin yung salamin. Pero dati may salamin ito. Pati dito may salamin ito dati. So wala na yung lola ko. So ito yung lola ko dati. Ito yung wallet niya. So ito yung lola ko dati. Yung inang ko. Pinakamamahal ko na inang. So yung mga gamit niya nandito pa rin. Hindi, hindi namin tinatapon. Dito lang siya. Ito yung kung ano ito. Galing siguro ito sa sandal ng lola ko, ng inang ko. Tinago lang niya dito noon. Kaya hinahayaan lang namin na nandito. Ano itong papel na ito? Hindi ko alam kung ano ito. Ah, yung sa gamot niya dati. Iniinom niya. Wallet ito ni inang ko. Wallet, yung picture niya. Yung, yung sinamahan ko siyang nagpa-picture dati. Oh. So, ito lang yung gamit niya. Yung tuwalya niya na galing sa ibang bansa na binigay ko. Ano to tuwalya ko dati nung nasa ibang bansa ako, nung nasa, nasa ibang bansa ako, nung nang ibang bansa ako ba? Tuwalya ko ito ginagamit ko. Binili naman to ng naging uh, ano, nanay ng amo ko. Tapos inuwi ko na dito nung umuwi ako, tapos binigay ko sa kay inang ko noon. So ito yung ginagamit niyang tuwalya noon. Bali, ano to, tatlo. Tatlong ganito yung binigay ko sa kanya dati. Ayan. Dito pa yung pangalan niya. Linagyan ko dito ng pangalan. Kasi yung pangalan niya, ano, um, Monica. O dito ko linagyan ko ng ano, yung sticker na pangalan. Ayan. So, ganun ko kamahal yung lola ko, yung inang ko.
Makikita natin. <laughs> Parang ghost na aparador na ito. Ghost na aparador. O, di ba? Ayan, andyan yung mga damit ni Inang. Ayan. Hindi pa namin, hindi namin to tinatapon. Diyan lang siya, yung mga damit niya. Diyan lang. Kahit na sira na yung aparador niya o sira na siya. Sira-sira na. Ayan. Diyan lang. Pero nung mawala si Inang, may salamin pa ito. Yun nga lang, basag na siya. Tapos sabi ko, uh, kasi sabi nila pag yung salamin ay basag na kailangan nang itapon. So tinapon ko na lang ito noon. Pero kung buhay pa yung inang namin, ayaw niyang ipatapon yung salamin niya kahit na may basag. Ang basag niya noon, ano lang, dito ata sa may bandang baba. Yan, ayaw niya kasi ipatapon. Pero ako nagtapon na nung ano na. Kaya hinayaan na lang namin na ganyan. Kaya ganyan. So, ganyan. Ganyan ako magmahal sa aking lola. Hanggang dito na lang, guys. Thank you, thank you sa mga nanonood.